Hello guys, magandang araw sa inyong lahat dyan. So welcome back dito pa rin guys sa aking munting channel, N C M Mix Vlog. So ngayon, nandito tayo ngayon sa yan, likod natin, no? Isang balon. Ah, meron tayong gagawin dito guys. Siyempre, pagpa-plumbing pa rin. So merong shallow uh, water pump na naikabit dito sa balon nasa likod natin. Pero ngayon, yung balon malalim, masyadong malalim guys. Kaya hindi na kaya ng shallow uh, water pump na higupin yung tubig na nasa baba. Kasi masyadong malalim na. So lumagpas na sa kanyang capacity na nine meters yung uh, maximum niyang lalim na higupin. So ngayon, i-convert natin yung shallow into deep well. So ang gagawin, ano ang gagawin natin guys? Gagawa tayo ng ano, lagyan natin ng ejector, uh, yung uh, tubo. So yun, nandito. Ito siya. Ah, yan. So shallow, itong uh, water pump na to, shallow, one horsepower. Ito, ito yung pipe niya, isang ano lang. So yun, makikita natin yung tube, uh, ano niya, inlet, oh, isa lang. So yung shallow, uh, yung deep well guys, dalawang butas. Pero ito isa lang. So shallow pump to. So yun, napakalalim yung balon, oh. Kita niyo ba guys? Bali apat na tubo yung dinugtong natin. So ngayon, lagyan natin ng ejector. So papakita ko po sa inyo yung ejector guys. Alright guys, so ito na po yung ano, uh, ejector na nilagay natin. Ito. So si dito sa pinakadulo, ito yung pinakailalim guys. Foot valve, tapos may adapter male. Tapos ganito, ganito pa rin. Yung mga nakaraan nitong video, ganito pa rin guys. Uh, maikli lang yung tubo nilagay ko dito. Tapos may adapter. Tapos ito na yung uh, ejector. So bali ito yung twin pipe guys na ejector yung nilagay natin. Kasi nga yun, sabi ko sa inyo, uh, ayaw kong gumamit ng packer type. So itong twin pipe yung gagamitin ko kasi mas matibay ito kaysa packer. At saka madaling i-repair kapag nagloko itong foot valve. Kasi kadalasan guys, itong foot valve, ito yung uh, madalas masira. Kapag masira itong foot valve, lagi kang nagkakate at ayaw na humigop yung uh, water pump. So ito, twin pipe. So yun, one on one fourth to. Tapos ito yung return. Return to guys.
Tapos nag-reduce lang tayo ng one half dito. Tapos dito, number one. So, bali apat na dugtong yung tubo. Yun, no? Punta doon. Mahaba. So, ito yung i-convert natin na shallow pump. So, naglagay lang tayo ng twin pipe ejector.
Nito. Kay.
So, dito kasi, isa na lang yung ano guys.
Ako ang video na sa kanang habog mo kanang bunog ta mo kuno.
Isa lang yung uh, butas ng pump kasi nga shallow lang to.
Niya ni siya.
So, dito lang tayo maglagay ng uh,
Iskan wa niya. Taas ma.
uh, yung ano return. So, dito sa kanyang buga. So, dito, uh, ito guys, kasi baka nagtataka kayo bakit dalawa to. Kasi dalawa yung bahay na susuplayan nila, tapos wala pa silang tangke. Ah, uh, ano lang, pag uh, paandar nila, doon lang sa paggamit ng tubig, paandar sila.
Asa ng libi atong
So bali magkasabay or ano sila, mag yung isa pagkatapos ng isa, yung isa naman.
yan ang itong kuan
So dito mag-extend pa tayo. So dito yung uh, bali return natin i kakabit doon sa uh, pababa. Yung karugtong dito guys, oh, itong one half. So sa dulo nito, dito natin i kakabit. So yung suction dito.
mana kita mga tao nga ilawom pong tubig ba.
So yun, i
Na ang gugma.
huhulog muna natin to sa uh, balon.
Yan pod. Agas. Mga ba?
So ayun.
Gahapon ka. Kuan. Um,
So yun guys, uh, bago natin ihulog yung ano tubo, shout out muna sa may-ari dito guys. Uh, Randy Balmores, ayan. Kaway ka. Hi.
Hello.
<laughs> Ito po yung may-ari dito guys. So yung balon sa kanila po yun. So yun, shout out sa at saka sa kanyang pamilya. Shout out sa kanyang asawa. So yun. Ah, uh, i lagay na natin yung tubo.
Two man.
Ha?
Two.
Kuan lagi itong yung puti ba di ng pugong?
Oo nga rin.
Kadaom din yan, wala di kadaom.
Sige na. Tama.
Cylinder man ka na.
Hmm?
Cylinder man ka na. Ngayon na.
Okay. Tidak. Maksud na.
So yun. <laughs>
Hindi kaya sa makina.
Ha?
Hindi kaya.
Kaya man? Kaya ra gitong day ari diri sa ilaw. Pao nga lang. So yun guys. Ayaw. Kahit nilagyan natin ng uh, ejector. Tapos naglagay tayo ng ano dyan, uh, return. Ayaw pa rin kasi shallow lang to. So iba pa rin guys kapag design ay pang deep well. Uh, hindi kaya. Kasi nga yung design pang shallow lang. Tapos kinonvert lang natin ng uh, deep well gamit yung twin pipe ejector. Pero hindi pa rin. So yun, siguro palitan lang siguro ng ano, deep well talaga na water pump. So yun guys, kala ko legit tong setup na to.
Butog.
Panood ko lang rin to sa ano guys, YouTube. Pero hindi hindi siya gumagana. Kaya bumili ito ng bago yung may-ari guys. Yan o. Eh, deep well. Ayan yung ano guys, deep well yan o. So ayun, ikakabit na natin. So ganoon ganoon pa rin guys yung padala ng pump, um, ejector yan. Packer pa rin guys. Ayan. So pero nakabili na tayo ng twin pipe ejector, kaya yan na yung ano natin. So yun, kabit muna natin guys.
Di man magamit yung green, no. Kasi di magamit na yung green, no.
Oh. So yun guys, pinalitan na natin ng deep well pump. Ayan yung motor. Isisit up na natin yung ano, pipe.
Karon guys, istorya-istorya ako no. <laughs> Video.
Istorya-istorya pa diha.
Ha?
Nagkuha na siya, nag
Istorya-istorya.
Ah, ano na yung istorya heg.
nag-vlog na siya.
Hindi na namusunod. <laughs>
Nani ni guys. Guys, kana lagi ron.
Guys,
Yes, timbaan.
higop agad.
Titimbain natin.
Yung malamig na sabaw ba? <laughs> Titimbain natin guys.
Nani ni guys. Wa ni mo kamao inani ni.
Yan guys oh, shout out sa may-ari guys oh.
Inani
Nagtimba guys.
Itong
Ayan.
ani ni guys, na di na
Oh,
ano ni?
pwede.
yun yung asawa niya guys ah.
Ay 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 ay.
<laughs> At saka si mama, yun.
Api.
Oh.
Goy, in town ni.
Meron tayong audience dito guys oh. <laughs> Okay. So yun, puno na.
Okay guys, in town guys.
Ayan guys oh. Tingnan natin.
Guys.
Kita ko sa inyo.
Yan oh. So yung tubig guys, yun yung palatandaan. Kapag bumaba to guys, may leaking dyan sa linya. Linya ng ano, yung suction at saka return. Kapag bumaba tong tubig, ibig sabihin may may leaking either dito sa mga fittings or doon sa foot valve. Pero kadalasan guys, yung foot valve yung may diferensya. Pero ngayon, stable yung ano. Ayan o, kita niyo. Ayan o. So yun, takpan mo na. Para testing na tayo. Okay. Video ka oh. Shout out. <laughs> Dukor.
Ang na?
Asa ha? Sa ni. Ha? Itimbahan mo? Asa? Asa? Ini masaod layo na mag Saw mo dyan dito ka.
Tagbo itong mga kuan dito.
Dito ka lapit. Tubang dire. Kanang ko ko dali. Sige, testing na. Okay. On.
Ion.
Ah.
<laughs> So yun guys oh.
Ingatasan ni baka na.
Ah, testing time.
Abri na rin.
Narin ion ay sinarin lang.
Testing time.
Iwan rami yun, may abri na rin.
Ion nagkuan na rin be. Te.
Lagel! Ah, grabe.
I- Ion, ion lakaw.
Baha ni ron.
Siya na lang.
Apagyan pa kanya, pauna pud ko no.
Siya na lagi ni unta, ikaw na lagi unta to. Ah, hini ra sig tingog no. Di siya para sa tungkuan nga
Yung kaya.
mo na guys.
Focus mo. Ayun guys oh. Lakas na yung tubig.
Oh guys. So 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 ako baldi magamit. Ito nang isaw. Hindi kami guys kay kuan sayang og tubig.
Hmm, so, ah, dara.
Sa atong sa tubig guys kay buslot guys, gamay na noon.
Di, di ni buslot guys.
<laughs> Liki na guys oy.
Di naman leaking. Ah, may problema na. Mas na na to.
Kusog nagtubig guys oy. Natabang. Hini ra ko na yung tingog no.
Solve ang problem nila guys.
<laughs> Nanajid mi tubig guys, in town.
So, solve ang problem basta may pera.
<laughs>
Hindi basta-basta rin guys pag uh, mag-ano dito, mag mag sit up at magbuo ng mga materyales. Malaking pera ang kakailanganin. Okay lang kung milyonaryo tayo. Isang pitik lang. Tawag na. Katang i-ditso na dito sa kwan.
Yun guys, okay na.
Hmm.
Or na na gripo gwa.
Nay gripo. Diya og ma puno amo ang gikuan.
Oh, kanang magsabot-sabot ra. Eh, sige doon.
Hmm, ana.
Ato sa mo ah, na.
Hindi pa.
Puno. So yun guys, kabit na natin yung mga hose papunta doon sa bahay nila.
Gikubuan sa sila.
Dalawang bahay to guys, kaya dalawang hose rin yung kakabit natin. Nay, nay, punduhan dito.
Hmm.
Dako.
Dito ba tanaw sa dito ka? Isirado sa dito. Sa may lahi ra man ning kuan diri kay balik.
Ay manong diha.
Ang inani ra ba mo'y sirado. Dapat inana ab, ab
Wa mo naman to iyo mo tugan kay wa mo to gigamit. Off man ganin to.
isirado nga ni dito basig abre. Basig na abre ba?
So yun guys, kabit natin yung ano.
Sige to agas ang abre.
Um, dolor. Okay ra nang inanang kuan. Dapat kanang hose ba? Dapat dako-dako unta aron okay ra.
Okay ra ni. Way problema ning sa iyahang buga.
Ah, moabot
Asa pa sa buto?
Kining
aga
Kaning inani.
hmm.
oo kani ani ba? La, o, okay ba akong kuan nga dako no tag hose pa do ato aron dako ag kuan?
Okay ra ni gamay. Maora.
Dako mao ra siya no?
Maora mang maora magbulyom sa oh, maora magbulyom sa tubig nga gibuga sa makina.
Maron daga na? Mm.
Kung imong dakon, maora gihapon gihatag sa makina ang tubig.
Mm.
Ang pasabot ang kusog.
Mm. Nang kasabot akong kuan.
Okay.
Sarado di ay.
<laughs> Kanina humok raw ni.
Kuan kuan to.
Tunong eh. Ha? Tunong na. Ah, wala wala ni problema ni kusog no.
Wala.
Yun palagay.
Ang security ko.
Yun palagay. So guys, mukhang dito na magtatapos yung ating video guys kasi yung hinihintay natin dumating. <laughs> Dumating na yung oras ba na uwi na. Di lang guys, sa totoo lang talagang ano talaga dito guys. Kailangan pagtiyagaan to. So ngayon, may tubig na na lumabas. Kailangan na nating
Testing.
tapusin yung video. So maraming salamat pala guys sa inyong panonood, sa mga laging sumusuporta, sa laging nagtitiwala. Maraming salamat sa inyong lahat. So yun, bye-bye. God bless.